Uh, most probably, yeah.
Dapat ko dire. Kasi niya pa mo nang palit ng drink.
Oo, actually, ma'am, siyam kami, ma'am. Baka mag-away-away pa kami dahil dito kulang, ma'am.
Ah,
Sa'yo na lang to, ma'am.
Na, thank you ha.
Thank you tayo.
Thank you
Thank you
Thank you so much, ma'am, for
po.
so much, ma'am.
the generous. Thank you, kabayan. Thank you so much po.
Ayan, taga Hong Kong po siya.
Ano pangalan mo, ma'am?
Ha? Princess.
Princess from?
Princess!
Work ko diri sa airport.
Ah, saan kayo sa Pilipinas?
Ah, Cebu.
Cebu. Ah, Bisaya ka
Ah, Bisaya siya.
Oo, Bisaya gyud.
Magbilat din siya, guys.
Ha? <laughs>
Thank you. Thank you.
Salamat po.
Thank you, Ma'am Princess. Pambili na kami ng lalaki.
Thank you.
God bless po.
Salamat kaayo. Amping.
Selfie sa tabi. Selfie muna kami, guys, kasi broken ko kanina.
Amping.
Selfie muna tayo.
So, yay! Marami na kaming nakilala dito f- sa Hong Kong ng mga Pinoy.
I don't have. Wala sa mga people.
So, kami ay nandito na sa Marriott Hotel.
Ano kami lang talaga, oh, pumunta kay Ma'am nga special.
Ito talaga yung binook ni Ma'am Chona para sa amin.
Ano tayo sa sofa ako matulog. Social natin ngayon kasi nirent talaga namin yung isang bus.
So, ito yung gustong makita ni Ma'am Chona yung itsura. Kaya binook niya to kasi gusto din niya makita yung itsura. Okay, let's go.
Ito na. Thank you, sir.
Kang ano masasabi, Marriott tayo, Marriott. It's a five star.
Isa sa pinaka-high class na yun. Grabe si Tita Chon.
Kaya nga.
Thank you, Tita Chon.
Thank you.
Wala na. Time.
We're here sa Marriott, Ma'am Chona. Ito yung bus sa nasakyan namin. Ooh. Mm. Ah, malapit pala siya sa dagat, Ma'am Chon. Mag-check-in muna kami. I want to video everything kasi gusto ni Ma'am Chona makita yung kanilang ano, hotel.
Passport na natin yan.
Please note that requesting our in your Mar Brand Gray.
Ah, hotdog. So,
Stars.
so akyat na kami sa taas sa aming room.
You don't know what floor? Ano no, no,
Seven.
Seven.
Pila-pila. Tayo, kita kasama.
Ayan pa, meron pa isa.
Dito tayo.
Ayan.
Taas.
Ay, mga tsinelas lagi ko karon.
Hindi sila makaka...
Ano meron? Ano, ano na?
Ay, ito na. Seventh floor.
Ha?
Ha? Seven na? Diretso?
Agad?
Are you sure?
Sure? Sure?
Ground floor pa to.
Kabuang ka.
Parang kuan.
Ano ba yan?
Mm. Asan ba yung numero?
Ito yung card.
Seventeen.
Ayaw magano.
Sorry. Kasi nga dapat may card. Yan.
Okay, we're here in room floors.
Ayan, seventh floor.
Room.
seven oh seven.
Room floor. Ay, hala ka, wow. This is our view, Ma'am Chona.
Thank you, Ma'am Chona.
Hala ka, wow.
Ayan, ang ganda.
Thank you so much, Ma'am Chona.
Oo.
Hala, may nabilin sa ako ah. Ay,
Accommodation.
So ayan, punta kami seven zero eight. It's our room number. Thank you, Ate Chona, for this opportunity. Ang ganda dito. It's a high class, high-end na hotel kasi dito nag-check-in lahat ng stewardess and pilot. Yes, Chongqing.
Ganda ng ano.
Ah,
Cavite. Ah, it's like kuan siya. Kanang sa tuwa kay kanang Lux.
Nagugahi man sa call.
Mm-mm.
Mm, Lux Hotel.
Hello, uy, malawak pala dito.
Wala man tayo Marriott sa Cagayan.
Wala. Mayot lang.
Bayot na mayot na mayot.
ang social namin ngayon.
Okay, uh, tingnan natin yung room naman mga madam.
Social, social tayo ngayon pag-uwi ng bahay.
Lugaw lang.
Bayad tayo lahat sa utang.
Lugaw.
Actually guys, sa Fujian, China kami nakabook sa Hilton. Dapat ngayon originally, na-mislook namin China na pala yung Fujian, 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 Fujian.
Kaya nga, no?
Fujian yan.
Actually, yung first talaga namin na araw is nakabook kami sa Kowloon.
So, China pala, kailangan ng visa. Hilton wala kami visa. So, biglaan dito kami sa Marriott napunta.
Kowloon Holiday Inn. So, kinancel ni Ma'am Chona kasi nga border na pala yun for, from huh?
Tapos, originally talaga Holiday Inn kami dapat.
Border to China.
Ayan.
So, hindi siya po pwede kasi baka hanapan kami ng visa.
twenty-five ng morning,
So, kaya dito sa Marriott yung unang araw namin na accommodation.
kaso twenty-five morning din na
And then, sa twenty-three naman is lilipat kami sa may Holiday Inn. Kasi may bakante na.
Tsaka, hindi mo namin alam yung Thank you.
For one night lang naman.
Wow!
Check na namin.
Tayo, saan tayo?
So later, tingnan muna natin yung ano nila.
Thank you, Ma'am Chona, for this.
See you later.
Ayun yung door natin.
Nila. So kahit sa floor, okay na tayo, di ba?
Diyan, dito ka dyan, kita to
Tsaka hindi yan tumalamig sa ano.
So we're here na.
Ito.
Tita Chona, thank you so much for this booking area.
Ayan na, Ma'am Chon.
Asa ka nga sim?
Dito sila Brenda.
So, dahil dyan, lalabas na natin yung wallet ko lang.
Sim ni mo.
Si, nasa, pag-gadget.
So, ang aming itinerary ngayon, dapat is Disneyland kaso dapat
O kamo si o dato kayan, kay kamo ni bati.
And meron pa bakante dito, oh.
pa kasi Disneyland morning para maganda
Pwede dito maghiga.
Higda? So ang higda?
masulit namin kasi five thousand pesos yung
Ayan, oh.
Sige pahigda di ko
bayad
Please do not place hot
higda diyan.
Pero ngayong gabi daw, nine p m daw yung firework display, pero hindi pa namin alam kung Disneyland kami.
iron on the bedding. Punta naman tayo sa aming room. Ito naman yung C R.
So, ang aming itinerary ngayon ay it's twelve noon, nandito na kami sa hotel.
Napakaganda. Wow. Ang ganda, Ma'am Chona.
Labas kami sa pagbili ng time seven eleven convenience store siguro.
As you can see. <laughs> And punta tayo sa room naman namin.
Convenience store daw by manage
So, bali, bali dalawang rooms naman siya.
walk away from here.
Asan banda? Ma'am Sheet. Excuse me, is this the other room?
Yes, yes.
Ah, thank you.
Housekeeping.
Makaunganan imong tiil.
Bakit kailangan tsinelas?
Hindi, kailangan tsinelas lang daw.
Oh, it's very
Eh, wala nga akong
Huwag na.
pretty.
tsinelas eh. Ano gagawin ko?
Ano pa naman ang ano,
Wala nga akong tsinelas.
And eto naman yung view natin.
Pinipilit nyo na naman yung ano yun. Mas gusto ko magpaa.
Wow! I like it. Puho, ay later. Baka mapunta natin yan dyan.
Bihis, bihis.
Ayan.
Na isa card din, oh, te. Teng.
Tang, tang, tang.
So, maganda siya, Ma'am Chon. Wait lang, guys. Yung ma yung ano sa ref, ha? Wait lang. Yung mga pagkain sa ref ba, baka kainin ninyo eh. Alam niyo naman na mahal yan.
Oh, may ano yan. Oh, may mga...
Hindi, yung mga, yung mga ganyan ba?
Ayan, compl- compliment lang yan, oh.
Hindi ko alam. Ah, water. Pwede yan.
Ay, ito, ito coffee.
Compliment yan.
Pwede ata to.
Eto, hindi ko alam kung ano to. Pwede ba natin to anuhin?
Ay, huwag na lang siguro. Baka mamaya may bayaran tayo.
Kain mo, inom mo, bayad mo, ha?
Oo, yun na nga.
Ganun na lang.
Kailangan alam natin.
Kain mo, inom mo, bayad mo.
Wala namang laman yung ref. So, okay lang. Ay. So, yung gagawin namin ngayon is magpapahinga saglit and then la aalis, lalabas, tapos kakain
Bihis na muna, ya.
Yan yung aming ganap.
daw muna kami konti.
Kakain pa ba tayo? Wala na naman tayong budget.
<laughs> Large ng mukha ko.
<laughs> Kakain pa ba tayo niyan? So, mag-ready na kami para sa aming next year.
And then, basta guys, abang-abangan natin yung mga video. Sakit ng mga balikat.
Share nyo na to ha. Alam niyo na Hong Kong. See you there.
And Ma'am Chona, thank you for these blessings.
So siya nag-buy down dito.
Guys, sa totoo lang, yung, yung ano namin dito, sa akin, kay Bating, kay Ma'am Shiji, and kay Milmar is um, shoulder lahat ni Ma'am Chona from tickets to accommodations.
Yan ang gagamitin ko na lang. Pag gusto mo ko magchinelas. Yes. Thank you, Ma'am Chona.
And then kina Brenda, pati na din yung accommodation sa kanila. Yung kay Brenda kasi, sa kanila yon. Oo, iba yun sa kanila. Kasi yung amin, last year pa to binook ni Ma'am Chona. Kumbaga, ano to niya eh, gift niya to for us para maka-experience na maka-travel abroad. So, napakatagal na itong naibook. And then finally, yung mga aberya kanina, nalampasan namin. Yung mga nakakatakot na mga <laughs> struggle na moment kanina, nalampasan din namin. And finally, hello Hong Kong! And after three days, Thailand naman kami. So, mag-rest muna kami guys. No? Halata naman yung mata ko. Mamaya para may lakas at magbibihas.
Akala ko wala na magpapahinga.
Magbibihas pala ako kasi ang dumi ko guys. Oh. So, see you later! Adios muna! Ako'y aalis muna guys at mag-prepare muna ha. Bye! Keep safe everyone!